Guys, so, di ba, kaya ako nakangiti ngayon kasi, teka, ano make sense? Kasi this is my last day na talaga. And I'm so happy na nagampanan ko ang aking role bilang Volunteer Village Guard. Ang hirap pala, no? Alam mo yun, yung tingin ng tao sa iyo, baba lang, ang liit lang. Tapos, di ba, yung doon mo makikita yung mga ibang mga kabataan, wala nang respeto sa mga nakakatanda. Tanda na ba talaga ako? Tapos, alam mo yon, yung ramdam mo yung minamata ka dahil guard ka lang, parang gano'n. Tapos, yung bang, oh, kasi sinasahuran ka, ganyan, trabaho mo yan, gano'n. Mga ganong system. Pero, without much interpretation, super ang mga officers dito sa HOA. Napaka-supportive nila. Binigyan nila ng pagkakataon ang Kabalikat ng International Association na magkaroon ng pangkabuhayan at nirespeto nila, mataas ang tingin nila sa mga kabalikat. It's just that may mga pagbabago na nangyayari at ang mga nasa loob ng village, pati outsiders, ay naninibago dun sa pag-take over ng Kabalikat. But moreover, the village was superb and I really appreciate the officers, the cooperation, coordination sa mga officers dito. Napakabait nila. Sana po ma-realize ng mga homeowners na ganun po ang effort ng mga board para mapanatili ang kalinisan at ang kaayusan sa village. Mag-coordinate at mag-cooperate po lahat ng mga homeowners ng isang village. Regardless kung anumang village ka, saan man, exclusive man yan or semi-private man yan, basta village. Yung sticker pala, huwag niyong kalimutan. Mag-cooperate na lang kayo mga homeowners na kumuha ng sticker, i-update niyo yung record ninyo, kumuha kayo ng sticker para hindi na mahirapan yung gwardiya ng magbabantay dito sa gate. Kasi, di ba, no sticker, no entry. Tapos kayo pa mismo mga taga-village ang nagpapasaway. Gawin nyo na. I-declare nyo na yung ng sasakyan meron kayo. Huwag na masyadong ano, kasi baka mamaya kayo din, mapag kayo napasukan ng mga masasamang loob na alam niyo na, wala ding magre-rescue sa inyo kasi nga hindi kayo nag-cooperate dito sa peace and order ninyo dito sa inyong village, ha? So I hope all goods na tayo. Bye for now.
Malaya ka na, magagawa mo Na ang lahat ng gusto mo.
Tapos, irespeto niyo po yung mga gwardiya na nakatalaga dahil hindi po yan nilagay dyan para display lang. Based on my experience, maaaring nakaranas ako sa last night ko. Diyos ko po. I was devastated dahil siyempre hindi ko naman sinasabi dito na last night ko na. Pero kita niyo naman, time check, eksaktong 6 o'clock na. Pero happy ako dahil last day. Last day, ang hirap pala. Diyos ko po. Imagine mo, November 16 ako nag-start dito. February 16 ang last, di ba? Marami nang dumaang katropa na nag-reliever, nag-part-time, napagtagumpayan. Sana yung suportahan ng mga villagers, yung mga officers, suportahan niyo po yung mga officers na nagpalaganap ng magandang progreso dito sa village ninyo. Then, hindi po basta-basta magpatakbo ng isang village at kailangan po ng kooperasyon ng bawat isa. Pero as far as Kabalikat is concerned, we are so thankful na binigyan niyo kami ng pagkakataon, lalo na ako na mag-cover, undercover <laughs> dito sa village ninyo. Hindi ko na kailangan ipakilala sa sarili ko kasi doon sa iba na hindi pa kilala, bahala na kayo. Basta ako, I'm a vlogger and officer po ako ng Kabalikat. So, gusto ko lang din maipaalam sa inyo na hindi po ako nagbida-bida rito sa village ninyo para lang may maipapakita at for the content only, no. We're doing this para at least synchronize po ang lahat ng village na kung saan may Kabalikat. Sana gawin ninyong ehemplo ang Rainbow <laughs> Village. Dahil hindi po ganun kadali magpatakbo at magpalakad ng ang mga officers, hirap na hirap. Mga volunteers din po ang mga officers. Wala pong tinatanggap na sahod ang mga officers, lalo na sa HOA. Wala pong kinikita yan. Bagkus tumutulong yan sila for the progress of the whole village. So thank you so much mga sir, mga ma'am, at sa mga villagers na at least ngayon alam nyo na yung aking role dito na nakikita nyo ko araw-araw mula November 16 hanggang yesterday, February 16. Sana, do not take it against me kung nasita ko kayo or nasungitan ko kayo. I'm so sorry pero not sorry because role ko yun. And I am very unapologetic pagdating dyan kasi kailangan gampanan. Pero doon sa outside of my framework, doon sa task, hingi ako ng dispensa doon sa mga nagagalit sa akin or nasupladuhan or ano.
Ano lang yun? Trabaho lang yun. Kasi kinakailangan gampanan namin. So ngayon, sana at this time, moving forward, sana maintindihan nyo, mahalin nyo ang gwardiya ninyo kasi hindi yan forever na nandyan na magbabantay ng peace and order. At irespeto ninyo regardless kung babae, lalaki, regardless sa edad, kung sino man nagbabantay sa village, kasi hindi lahat po kayang gampanan ng 12 hours. Walang tulog magdamag, hindi po kaya. Kahit pa blue guard yan at yung iba, kahit na, regardless kung sino man ang nagbabantay sa gate ninyo. Kasi pinoproteksyonan po ang inyong peace and order sa inyong village. Maraming salamat po doon sa mga nagagalit, naiinis. Eh, ganun talaga. Ngayon, kung magkikita man tayo outside of this area, eh okay lang. Pansinin niyo ako, wala namang problema. I'm a public person. And once again, maraming salamat sa suporta. <laughs> Ito, magpapahinga na ang inyong lingkod. And I think I have done my part. And thank you so much, guys. Thank you so much. Oh, actually, yun nga, sabi nga ng isang officer, ano ba nangyari sa akin? From call center, nagpunta ako rito sa ganito. Sabi ko, wala. Eh, kailangan kong gampanan. At ito'y kasamang malasakit dito. Kung hindi man na-appreciate ng iba, it's okay. Sooner, I appreciate niyo rin yung pagmamalasakit ko dito sa village ninyo. And I think that's all for today. Enjoy the rest of the day and have a good one. See ya. See you around.